Alam mo ba na napakadaming pamahiin nating mga Pilipino pagdating sa burol at libing ng patay? Sa bawat lamay at libing na pinupuntahan natin, may mga bagay na hinding-hindi daw natin dapat gawin kung ayaw nating masundan o mapahamak ang kaluluwa ng yumao. Sa video na ito, alamin natin ang Top fifteen pinagbabawal sa patay. Mga paniniwalang galing pa sa ating mga ninuno, mga pamahiin na patuloy nating sinusunod at pinaniniwalaan. Kaya bago tayo dumalaw sa sementeryo o makiramay, pakinggan mo muna ito, kabida. Baka may ginagawa ka palang ipinagbabawal.
Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe for more contents like this. Let's get started.
Top fifteen. Bawal magsara ng pinto habang inilalabas ang kabaong.
Sabi ng mga matatanda, huwag daw isasara ang pinto habang inilalabas ang kabaong kasi kailangang bukas ang daan para makalabas din ang kaluluwa. Ang pagsasara ng pinto ay parang pagsasara rin ng huling daan ng yumao.
Top fourteen. Bawal mag-uwi ng bulaklak o gamit mula sa libing. Hindi dapat mag-uwi ng bulaklak o anumang gamit mula sa libing dahil pinaniniwalaang may dalang malas o maaring masundan ng kamatayan.
Top thirteen. Bawal lumingon sa bahay ng pinagburulan. Narinig niyo na rin ba minsan ang utos na ito galing sa matatanda? Huwag kang lilingon. Habang paalis sa libing, ito ang madalas na utos ng nanay, tita o ng lola mo. Sinasabing kapag lumingon ka, parang tinatawag mo ang kamatayan pabalik sa'yo.
Top twelve. Bawal ilabas ang kabaong o lapida ng walang dasal o basag. Ayon sa paniniwala, hindi dapat ilabas ang kabaong o lapida ng walang dasal o basag tulad ng pagbasag ng palayok o pinggan. Ginagawa ito bilang simbolo ng pagpuputol ng malas at tanda na tapos na ang pagluluksa ng pamilya.
Top eleven. Bawal magdala ng bata sa sementeryo kung hindi itatawid sa kabaong. Sabi ng mga matatanda, bawal daw dalhin ang bata sa sementeryo kung hindi siya itatawid sa ibabaw ng kabaong dahil baka raw laruin o dalawin ito ng kaluluwa ng namatay. Ang pag-akyat ng bata sa kabaong ay simbolo ng proteksyon para hindi siya masundan ng espiritu o magkasakit matapos ang libing.
Top ten. Bawal mag-uwi ng pagkain galing lamay. Isa sa pinakasikat na pamahiin na nakatatak na sa atin. Kahit candy o mani pa yan, huwag na huwag kang mag-uuwi. Para lang daw ito sa patay.
Sabi ng mga matatanda, kapag nag-uwi ka ng pagkain mula sa lamay, parang inanyayahan mo rin ang kaluluwa ng yumao na sumama sa bahay mo.
Top nine. Bawal magsuot ng makukulay na damit. Itim o puti lang dapat. Bawal ang dilaw, lalo na ang kulay pula. Ang kulay ay simbolo ng damdamin. Kaya kung ikaw ay makikiramay, hindi ka dapat magpakita ng kasiyahan sa gitna ng pagluluksa. Top eight. Bawal maligo o magsuklay sa bahay ng lamay. Ito ay malas daw at baka may sumunod na mamatay. Sinasabing kapag ginawa mo ito, nililinis mo raw hindi lang ang sarili mo, kundi pati ang daan ng kaluluwa papunta sa iyo.
Top seven. Bawal magwalis. Hinding-hindi daw dapat magwalis dahil posible mong maitaboy ang kaluluwa mismo ng patay. Kung may kalat ay pulutin na lang at huwag walisin. Baka pati ang espiritu ng yumao
ay mapasama. Top six. Bawal iwan mag-isa ang patay. Dapat palaging may nagbabantay sa patay. Sa probinsya, naniniwala silang kapag iniwang mag-isa ang bangkay, pwedeng agawin ng mga aswang o di kaya'y hindi na makakatawid ang kaluluwa sa kabilang buhay.
Top five. Bawal maglagay ng buong rosaryo sa kamay ng patay. Ang rosaryo sa sitwasyong ito ay parang nagbibigay daan sa kamalasan patungo sa pamilya ng yumao. Kaya dapat ay putulin daw ito bago ilagay sa kamay ng namayapa para walang sumunod na mamatay sa pamilya. Isang simbolo ng pagputol ng paghihirap at kalungkutan.
Top four. Bawal tumingin sa salamin. Takpan lahat ng salamin sa bahay habang may patay. Huwag tangkaing tumingin at baka raw magpakita ang kaluluwa ng yumao sa iyo o mas malala pa ay baka ikaw ang makita niya.
Top three. Bawal maghatid ng bisita palabas ng lamay. Ang paghatid ng bisita palabas ng bahay ay isang respetong nakaugalian na nating mga Pilipino. Pero sa sitwasyong ito, ito ay sinasabing malas dahil parang hinahatid mo rin sila sa disgrasya o kapahamakan. Sa lamay, kapag may aalis, hayaan mo lang silang lumabas mag-isa.
Top two. Bawal matuluan ng luha ang kabaong. Bakit nga ba ito ipinagbabawal? Hindi ba simbolo ito ng pagmamahal at pighati sa nawalang mahal natin sa buhay? Pero para sa ating mga ninuno, ang pagtulo ng luha sa namayapa ay pwedeng maging dahilan para mahirapan silang umakyat sa langit dahil nakadikit pa ito sa iyong pag-iyak. Kaya kahit mahirap, pinipigil ng iba ang luha habang nakatingin sa kabaong.
Top one. Bawal dumiretso sa bahay galing burol. Ang pamahiin na ito ay mas kilala natin as pagpag.
Pinakasikat at pinakamadalas nating marinig kapag nagpupunta tayo sa lamay. Dapat ay dumaan ka muna sa ibang lugar bago umuwi para maiwan mo roon ang kaluluwa ng patay na baka sumunod sa'yo.
At ayan na nga, ang Top fifteen pinagbabawal sa patay. Ang mga pamahiin na ito ay bahagi ng ating kulturang Pilipino na nagmula pa sa ating mga ninuno. Mga paniniwalang hindi man maipaliwanag ng siyensya ay nagbibigay pa rin ng gabay, respeto at pagkakakilanlan sa ating mga tradisyon.
Tandaan, sa huli, wala namang mawawala sa paggalang sa mga nakagisnan. Ikaw, kabida, alin sa mga pamahiin na ito ang ginagawa mo kapag dumadalaw ka sa patay? O meron ka pang ibang alam na paniniwalang bawal gawin sa patay? I-comment mo na yan sa baba para mapasama sa susunod nating listahan.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwentong Pinoy kung saan nagtatagpo ang paniniwala, hiwaga at katotohanan. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Kabida!